Ang bilis nga tumaas ng tubig dito sa amin.
Kaya
Kaya naman yung mga isda mga guys nagsilabasan na din. At tignan nyo, ang dami nila nakapasok dito sa bahay mga guys.
and kaya
Kaya naman tilapia yung ulam natin for today's video mga guys. Na grabe hanggang ngayon, wala pa din tigil yung ulan dito sa lugar namin.
nag wala
Pagising ko pala kaninang umaga mga guys, ito na nga naabutan ko.
et ko
Yung tubig baha sa labas mga guys, pumasok na dito sa loob ng bahay.
ah, pero na
Kagabi nga konti pa lang to, pero ngayon medyo tumaas na. Nagkatotoo yata yung sinabi nyo mga guys, magiging swimming pool na dito sa loob dahil nga sa pinintura natin kulay blue.
na loob
Sa mga gusto mag-swimming dyan mga guys, twenty pesos na lang po yung entrance.
kapag
Pag tumaas pa dito mga guys, gagawin ko ng singkwenta. Chot! Ah, bigla nga akong tinawag dyan ni mama kasi mas mataas na daw sa labas ng bahay. Ang taas na nga ng tubig dito mga guys. At eto may nakita pa akong isda.
guys ay na
Ay tilapia yata to. Kanino kaya to alaga mga guys? Kasi nakapasok na nga dito sa bahay namin.
kasi
Ah, dahil nakapasok na nga to mga tilapia mga guys, masasabi ko sigurong sa amin na to.
mas
Kasi sakto, wala pa kaming ulam.
to kaya
Kaya mangingisda muna siguro ako mga guys para meron tayong uulamin ngayong araw. Ah, may nagtatanong na nga dito sa labas ng bahay kung magkano daw yung isang kilo ng isda.
ay da
Sabi ko naman singkwenta. Pero binili nga lang daw to ni mama kaninang umaga mga guys. Ah, pinakawalan niya lang din kasi maliliit pa daw sila.
as kasi at saka
Tsaka para daw may pinagkakabalan ako dito sa bahay mga guys. Hindi daw ako puro cellphone.
guys
Nakatatlo na nga tayong huli.
na
Nabuhay pa naman sila mga guys. Na yung iba nga lang dito, sa sobrang liksi di mo na mahuli-huli. Buhay pa pala yung isang tilapia mga guys.
guys nagpa
Akala ko kasi hindi na humihinga. Nagpapatay-patayan lang yata mga guys para hindi maluto. Chot! Kaya na makahuli na nga ako mga guys. Binigay ko na rin kay mama yung mga pinakawalan niya kanina para may ulamin kami ngayong araw.
na araw
Sabi ko ako munang bahala sa tindahan. At tingnan niyo naman no mga guys.
an ang
Hanggang ngayon wala pa rin tigil yung ulan. Isasara ko na nga muna pala tong computer shop mga guys. Kasi yung tubig nga malapit nang papasok sa loob. Na baka yung mga maglalaro dyan mga guys bigla sumayaw ng gimme-gimme.
loob
Kaya sarado po muna yung computer shop ngayon.
kaya
Kasi konting tubig na lang talaga papasok na yung tubig sa loob.
kasi
Na dito nga sa tindahan mga guys pumasok na. Mabuti na lang talaga kagabi.
na
Naitaas pa tong mga freezer at saka yung ref.
kasi
Kasi bawal talaga tumababad ng tubig. Na ang dami nga bumibili ngayon ng mantika.
na gag
Pagtanong ko sa kanila mga guys, gagamitin daw nilang pamprito ng tilapia. Nasabi ko naman sa mga namimili, para pareho tayo ng ulam ngayon mga guys.
le
Akong hindi siguro piritong tilapia, paksiw na tilapia.
baka
Na marami ka naman pwedeng lutuin doon mga guys.
na sa na
Pero walang halong tsakot. Sana tumigil na talaga yung ulan. Napasukan na din kasi yung mga tubig yung kapitbahay mga guys. Na hanggang ngayon, wala pa rin tigil yung ulan. Na habang nagluluto pa nga si mama mga guys, kakain na muna siguro ako sa paninda niya.
kas
Hindi pa nga ako nakakapag-almusal.
kasi na kasi
O, huwag kayong ano dyan. Kasi ngayon na lang ulit ako nakakain sa tindahan ni mama.
At dahil wala pa nga bumibili mga guys, pasok na muna siguro ako sa loob.
As loob.
Kasi natapos na nga magluto si mama. Ay, ang ulam nga namin ngayon mga guys ay paksiw na tilapia at saka meron din namang prito. Na baka etong pritong tilapia muna yung ulamin natin ngayon mga guys. Dahil wala nga tayong upuan dito, etong cabinet na lang yung gagamitin natin mga guys.
Guys. To.
Ay gagamitin pala natin yung lamesa.
S. Ka.
Kumbaga kakain na lang tayo ng nakatayo. Na may extra pa pala akong munggo dito. Kaya eto na lang yung kapartner ng tilapia.
To.
Na anong ulam mo mga guys? I-comment mo dyan sa baba. Para share-share na lang siguro tayo ng ulam ngayon tag-ulan.
Ba. Mm. Mm. Mm.
Ah, sige na mga guys, kakain muna ako dito. Mag-ingat kayong lahat dyan. Ayun lang. Bye-bye!